BH? Saan punta?
Ala. <laughs> Sabi ko kasi inyo mga kabatang helmet, dahil 2025 na, kahit saan makikita nyo ako. <laughs> Magre-react tayo kasi ito nga, videographer, nanood ng sine si Meme Vice kasama si VP Leni. Kahapon yan! Nako, super! Oh, ayan oh.
Sabi ng mga bodyguard mo, mga breadwinner.
Mga breadwinner. Thank you very much.
With my siblings.
Ayun na po yung mga taga-Showtime. Mamaya na lang daw po sila magtatrabaho. They wanna watch with you.
Ko lang to kasi sabi ko nga, si Madam Leni, minsan din siya naging breadwinner nating lahat. Diba? Ikaw yung breadwinner. Ang tingin ko sa'yo, ikaw din si Bambi. Ikaw, katulad ka rin ni Bambi, isa kang breadwinner na parang hindi napahalagahan din ng lahat. Ikaw yung breadwinner na iniisip mo lang lahat sa amin, para sa lahat ng maraming tao. Laging puro sa amin, puro sa amin. Ikaw rin yung Bambi na breadwinner na ang daming pinagdaanan. Kaya bilang ito po ay pag-aalala at pagbibigay pugay sa mga breadwinner, at hanggang ngayon patuloy ka rin namin binibigyang pugay dahil hindi namin nakakalimutan lahat ng ginawa mong pagmamahal at sakripisyo para sa amin. Yun ang hope namin para sa lahat ng Bambi. Sana hindi makalimutan at sana hindi mapagsawalang bahala at hindi mabigyan ng karampatang pasasalamat lahat ng nagsasakripisyo at lubos ng nagbibigay ng pagmamahal. Katulad mo, breadwinner ka din ng Pilipinas at ng maraming Pilipino. Salamat po. Salamat po. Bambi ka namin. Diba? Bambi natin siya. Pero yung dulo, hindi ka magiging si Bambi. Hanggat buhay ka pa, pasasalamatan at mamahalin ka na namin sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Ngayon pa lang, maraming salamat po.
Kasi kukunin ko yung pagkakataon magpasalamat. Unang-una kay Vice, dahil sa maraming challenges na dinaanan namin, mga sakuna, lagi kang andyan. At yung presence mo is a kind of presence na nararamdaman namin yung pagmamahal para sa bayan. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin ngayong araw. Talagang pinagpaplanuhan namin itong panoorin. Pero siguro blessing na ang kasama ko ngayon, mga kasama ko sa Angat Buhay na karamihan sa kanila sila din yung breadwinners. Kaya siguro yung kwento, yung dialogue, nag-resonate sa marami kong kasama. Kanina habang madilim pa, tinatanong ko si Vice kung paano niya, hindi ko inaasahan na ganun ka-heavy yung scene na yon, kung paano siya nag-prepare. And sinasabi niya na familiar kasi yung lahat na sinabi, yung sitwasyon. And I think familiar ito sa maraming mga Pilipinong araw-araw naghihirap para buhayin yung pamilya at ipakita yung pagmamahal. Kaya maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa Star Cinema, saka sa buong team. Palagay ko kasi yung movie na to, ito yung pagpapasalamat. Pagpapasalamat sa lahat na sakripisyong ginagawa ng mga kababayan natin para sa pamilya nila, para sa bayan. Yung inaakalang hindi na a-appreciate, saka nare-recognize, itong film na to, eto yun, eto yun. Yung pag-appreciate saka pag-recognize sa lahat na hirap na dinadanas ng napakarami nating mga kababayan. Kaya maraming salamat for giving an outstanding performance. Saka maraming salamat sa buong team for this movie.
Diba mga kabatang helmet? Tama naman talaga si Meme Vice eh. Isa din breadwinner si VP Leni na hindi pinahalagahan mga kababayan natin.
Oo naman. Oo.
Kasi ano mas pinili nila, videographer?
Buy one take one, naka-sale.
Oh, <laughs> yung buy one take one na nakasave.
<laughs> Naka-promong pinili nyo.
Naka-promo, pinili nyo. Buy one, nag-take one pa ng isang, nako, di ba? Mas malala. So, ayan nga mga kabatang helmet. Di ba nakakatawa mga kabatang helmet yung mga ganyang klaseng mga videos kasi talagang andun yung positivity. O, di ba, videographer?
Oo naman. Hindi siya kadiliman o kasamaan.
Ay, kaya nga, kaliwanagan, puro liwanag lang.
Kaliwanagan.
And ayan nga mga kabatang helmet, kung gusto mo ang video na to dahil super mabilisan lang to, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Yan.
Doon sa mga hindi pa nakapanood po ng And the Breadwinner is, manood na kayo, di ba, Videographer? Dahil makaka-relate po ang lahat dahil yun talaga yung nangyayari sa reality.
Oo.
O, di ba, mga batang helmet?
Oo.
O, basta sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ng book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, di ba? Ang saya-saya.
Oo, kaya huwag kayo masyado sa buy one take one.
Oo, mahirap yun. Tsaka, di ba?
May issues yan eh.
Di ba, videographer, kaya nga sinisale kasi nga hindi siya mabenta o kaya may mga depekto na.
Hindi siya ben. May mga depekto.
Eh, ayan, pinili nyo pa eh.
Kala nyo lang wala.
Yung may depekto, nag-buy one, take one promo pa kayo. Woo!